Panginoon po na aming Diyos, banal at pinakamakapangyarihan po sa lahat. Lubos po kami nagpapasalamat, Ama, sa umagang ito. Gumising po ang bawat isa sa amin na taglay ang buhay at lakas na patuloy mo pong pinagkakaloob sa amin. Gabayan po ninyo ang bawat isa sa amin sa araw po na ito, sa aming mga gagawin. Inilalapit po namin ang aming mga sarili sa iyo pong mga pagkalinga. Hinihiling po namin ang patnubay sa bawat hakbang na aming gagawin. Panginoon, ingatan po ninyo ang aming pamilya at ang lahat ng aming mga mahal sa buhay. Bigyan po nawa ninyo kami ng lakas ng loob, kapayapaan sa kabila ng mga dinaranas na mga pagsubok. Nawa'y maging liwanag po kami sa kapwa at maging instrumento ng kabutihan. Salamat po ng napakarami sa walang sawang pagmamahal at paggabay po sa bawat isa sa amin. Ang lahat po ng ito'y magalang po naming hinihiling sa tanging pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.